Hi mga idol, good morning. Dito po tayo ngayon sa Green Village. Sorry-sorry muna tayo kasi wala pang wala pang drive, maya-maya pa. Kaya dito muna tayo, mag mag-walking-walking muna tayo dito sa Green Village para ma-exercise tayo. Dito po tayo ngayon sa Main Avenue. Mag-walking muna. Maya-maya trabaho naman tayo. May biyahe naman ako mamaya. Mga bago mag alas dose. Mga idol. Kaya kailangan natin mag-walking para yung mga mga ugat natin magalaw-galaw. Kasi lagi lang tayo nakasakay sa ano eh, kotse at saka sa motor. Kulang na tayo ng exercise. Lalo na yung mga medyo may edad na. Kailangan na talaga mag-walking. Dito po tayo ngayon sa Main Avenue. <clears throat> Dito sa Green Village. Maglakad-lakad muna tayo mga idol para ma-exercise yung mga ano natin, buto-buto. Jogging tayo. Morning mga idol. Morning kayo dyan. Good morning. Basta kayo dyan. Ikot na tayo ng ilang ilang block na street. Mahaba-haba pa naman ang oras natin. Good morning, good morning mga idol. Buti na lang walang hindi umambon ngayon. Kasi kanina medyo umambon. Kaya nakapag-walking tayo. Mga idol, medyo maluwag ang oras ko ngayon kaya ako nag-walking. Kasi katatapos ko lang na maglinis ng Fortuner. Uh, malinis na. Pwede na i- ibiyahe mamaya. Medyo maluwag tayo sa oras kaya tayo nakapag-ikot mga idol.
So mga idol, hanggang dito na lang muna mga idol. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo dyan sa inyong mga trabaho mga idol. Kahit sino, ingat po kayo. Maraming salamat sa inyo mga idol. Bye bye.